Yo mga ka-raider, magandang <laughs> gabi sa inyong lahat. Yo, ang ating kapitbahay, masaya na naman mga ka-raider. Mga ka-raider, ngayong gabi, ang pinaka-ultimate ng gabi sa ating vlog, sapagkat ating paglalabanin ang talagang matinding magkaribal. Alam ga ninyo, sa buong mundo na, itong dalawang ito ang talagang napakatinding magkaribal at pinagdidebatehan alin ga ang mas masarap. Ngayon ay kaya ko naisip i-vlog are upang tuldo ka na, kumbaga sa sarili ko, alin ka nga ang masarap mga ka-raider. Dahil may istorya yung dalawang yan, yung Pepsi at saka Coca-Cola. Yan. Maaminin ko, napakarami ko nang <laughs> nainom. Napakarami ko nang nainom niya Pepsi at Coca-Cola yan. Siguro kung ilalagay natin sa drum ay siguro may isang barko na kadami sa buong buhay ko nainom ko niya. Marami talaga, alam ga ninyo. Yan dalawang yan ang sikat na soft drink sa buong Pilipinas. At isa pa, yan ang prepared na panghalo pag tayo magiinom ng gin o inom ng alak. Ay siya, bili muna ika ng Coke at kailangan natin ng chaser. O bili muna ng Pepsi, kailangan natin ng chaser. Yan. Ang tanong, alin ka nga sa dalawang yan ang mas masarap? Ngayon, garni mga ka-raider, napakahiwaga, talagang napakahiwaga ng dalawang soft drinks na yan. Kaya huwag kayong alis at atin ang malalaman at ating pagsasabungin ang Coke versus Pepsi. Yun, medyo tahimik na sina kaibigan do sa kabilang bakod. Ano nga, mga ka-raider garne, yan. Ito na. Ito na ang ating subject ngayong gabi, Coca-Cola at saka Pepsi. Ngayon, aaminin ko sa mga panahon ngayon ay sikat ang Coke. Coke talaga, Coke, yan. Pero mga ka-raider, narito pa yung taklob ng aming palyok. Ang Coca-Cola mga ka-raider ay daan taon na rin, 1800, late 1800 na yan, na-invento ni Pemberton. Isang pharmacist, si Pemberton, nagtimpla ng Coca-Cola. At ang chismis diyan sa Coca-Cola mga ka-raider, yan daw ay may halong didiretsahin ko na cocaine. Yung nakaka-addict, yan. Yan daw ay may halong gayong Coca, Coca yan. Ang cola siguro yung mga parang uri ng mga nut-nut na gayon, mani, parang mga ganyan. So ito mga ka-raider garne, inimbento itong Coca-Cola ni Pemberton bilang refresher sa kanyang soda fountain. Ngayon, naging successful ang Coca-Cola.
Ngayon, ito namang si Bradham, Caleb Bradham nga, si Caleb, yan. Pagkaraan ng 10 taon, umimbento rin siya ng kanya. Isa din siyang pharmacist. Ay di inimbento niya yung Pepsi. Ngayon, ang sabi ni paring Bradham, yung Coke ay may halo na nakaka-addict. Kaya ang ginawa niya ay nagtimpla siya ng parang kapareho din ito pero wala yung halong nakaka-addict. Yan. So, naimbento yung Pepsi. So, sa madalit sabi, may parokyano rin itong Pepsi noong mga panahong yan. Ngayon mga ka-raider garni, no ako'y bata pa, ay, masarap mag-usap na nagyoyosi. Wala muna tayong alak mga ka-raider, chaser ang ating topic ngayon. Noong ako'y bata pa, alam ga ninyo, 1980s, ako'y elementary. Elementary, 1980s. Ang sikat doon ay Pepsi. Dahil ang naging diskarte ng Pepsi noong mga panahon yun, 1980, ay humire ng mga sikat na artista at manganganta. Si Madonna, Menudo, si Michael J. Fox, si Back to the Future, yan, Pepsi yan, Diet Pepsi. Tapos si Michael Jackson, yan. Ngayon, panlaban ng Coke dahil ang Pepsi ay ang tagapagsalita at tagapag-endorse si Michael Jackson, nag-hire din sila ng kanilang tagapag-endorso, Michael din, si Michael Jordan. Yan. Talagang magkalaban yung dalawa. Mga ka-raider, ang motto, ang pilosopiya ng Coke ay the real thing, Coke is it, at saka you can't beat the feeling. Yan ang mga natatanda ko na ako'y bata pa. Tapos ang Pepsi naman, ang tumatak sa isipan ko, the choice of the new generation. Yan. So, basta itong dalawa, Coke at Pepsi, yan ay talagang makikita nyo mga boteng yan pag may inuman. Dahil yan ang ginagawang chaser, lalo na Ginebra. Ngayon mga ka-raider, garni, no ako'y bata, mga 80s, mas iniinom ko ang Pepsi. Dahil mas sikat siya noon eh, mas sikat nung panahon na yon. Ngayon, itong Coke, kung ako'y nag-high school, college na ganyan, ang mga endorser, nakilala ko rin yung mga endorser. Siyempre, kung gusto mong tipong pasosyal, ay di Coca-Cola. Kasi mas mahal ang Coca-Cola kaysa Pepsi. At mga ka-raider nga pala, sa buong mundo, ang Coca-Cola ang pinaka-recognizable brand sa buong mundo. Talagang kahit sa panig ka ng mundo magpunta ay may Coca-Cola. Yan. Ngayon itong Pepsi ay ganun din. Pangalawa yan, pangalawa lang. Aminin natin, malaki-malaki ang diferensya. Ngayon, nung ako'y nag-abroad pa sa mga bansang may football, sa Europe, sa India, yung mga laro nilang cricket, parang ang Pepsi doon ay medyo sikat. Pero dito sa Pilipinas ay Coke. Dahil alam ga ninyo, ang Pepsi nagkameron ng iskandalo. 1992 yata yun, number fever, na Pumalpak ang Pepsi. Pumalpak talaga at marami nagalit sa Pepsi. Ngayon, garne. <coughs> Yun, lagutok na. <laughs> Kuya Raider, alin ga ang mas masarap? Hindi muna chaser ang ating usapan na yung iinumin mo. Alam ga ninyo, ito yung lason, sugar. Siyempre, ako may problema na sugar. Ay di eh, lason para sa akin yan. Alin ga ang mas masarap sa dalawa? Mga ka-raider, kaya ako nasabing mahiwaga. Mas nauna kong ginusto ang Pepsi nung ako'y elementary pa. Dahil mas sikat, mas binibili, mas mura. Yan. Mura ng sentimo. Yan, ay malaki na naman sentimo noon. Ngayon, una natin titikman ay Pepsi. Dahil siguro, pag natikman ko ito, maalala ko na ako'y kabataan. Tikman natin. Unang tikim at ating hahatulan Pepsi. Isa pa, isa pa. <laughs> Masarap. Masarap nga. Refreshing ang Pepsi. Na ngayon, nung ako'y mag-high school college, kung muna kilala ko na yung mga endorser, at medyo na-formal tayo ng kaunti, eh di syempre, pasosyal, medyo in, kumbaga nagkakameron ng kalikatok tayo sa ulo, di Coca-Cola. Ano nga? Tikman naman natin yan ang Coca-Cola. Oh. Isa pa, isa pa. Mga ka-raider, ay talagang ako'y nabigla. Nabigla ako. <laughs> Maaring magkakameron ako rito ng mga basher. Ito mga ka-raider, pareho ko inilagay sa freezer at ginawa kong super lamig, super lamig. At aking ininom at tinikman side by side. Alin nga baga ang mas masarap? Isa pa uli, isa pa. Gusto ko lang makumpirma. Ang dami kayo. Coke. Ay. Ha. Mga ka-raider. <laughs> Mas masarap ang Pepsi. Wow! Mas masarap ang Pepsi. Hindi ko matanggap sa sarili ko. Ako'y inom na ng inom ng Coke. Pero baka, ang isip ko, baka ito ay sa in-can laang dahil pag sa bote, iba ng usapan. Parang nag-iibang lasa. Hindi ko, o kaya sa paraan ng pagpapalamig. Dahil pag pinalamig mo soft drink sa lata, yung Coke in can sa freezer nakalagay, yung tamang lamig na lamig, masarap talaga. Pero mga ka-raider, mas malinamnam, mas may tamis, mas masarap at mas refreshing ang Pepsi. Ang Coke ay andun yung hagod sa lalamunan. Pero mga ka-raider, masarap ang Pepsi. Ang tagal ko hindi nakakainom ng Pepsi ngayon laang. Ngayon ang tanong, arigay ihahalo ko sa alak? Ay hindi ho. Akin na tinikman ngayong gabi at kinumpirma. Dahil pag ako'y napasok, kaya ako'y napapadigal. Pag ako'y napasok sa trabaho, ang istambayan ko sa 7-Eleven. Hindi naman soft drinks ang binibili ko, ako'y nagkakape doon dahil madaling araw bago pumasok. Nakita ko ngayon itong dalawa. Sabi ko, kumpirmahin ko kaya kung alin ang mas masarap. Pero mga ka-raider, ako'y magpapakatotoo lang, mas masarap ang Pepsi. Isa pa nga, for the last time. Mas masarap. Pepsi. So yun mga ka-raider, medyo kontrobersyal ang ating hatol ngayong gabi pero nagpapakatotoo lang. God bless po sa inyo lahat hanggang sa susunod uling vlog. Mga ka-raider, busy-busy lang talaga ako sa mga panahon ngayon at saka sa trabaho. Magkikita pa ulit tayo, promise ho. Kaya salamat po sa inyo. I love you. Yun.